Hello guys, happy day! Ito na yung sampagita natin na sobrang bango ng mga bulaklak pero maaamoy lang natin sila sa gabi. Ayan, ang daming flower guys, pero hindi mo siya makikita sa araw na bubuka yung bulaklak niya. Yan. Hindi yan, sa gabi po siya bubuka guys, mga alas siyete, alas otso guys. Eh kagabi, kaso kagabi hindi ko na, na ano, mamayang gabi titingnan natin, sisilipin natin yan mamayang gabi, no? Kasi sobrang dami talagang bulaklak. Nung nakaraang araw, hindi pa to punong-puno. Um, yan. Shout out pala sa may mga ganito, no? Ate May Atienza. Shout out. So, di ba may ganito ka? Yan. Ito yung sa amin, oh. Ayan. Ang dami ng flowers. Sobrang dami na. Ayan. Lahat talaga ng ano niya, ng branches niya. Meron ng ano, meron ng flowers. Kaya mamayang gabi, pupuntahan ko to mamayang gabi. Titignan ko kung ano, kung ano siya. Kasi ang bango nito sa gabi mo kasi ito maaamoy, hindi sa, hindi sa araw, guys. Yan. Ito yung klase na ano, na kaya lang kailangan niya talaga ng tubig. Hindi siya pwedeng walang tubig, guys. Kailangan may tubig talaga siya madalas kasi pag walang tubig, nalalanta siya, mabilis siyang malalanta. Mm. Yan. Ito, puwera usog. Puwera usog, puwera usog, puwera usog talaga siya, guys. Oh. Puwera usog. Ayan. Ang ating ano din, bonsai na, ewan ko anong tawag ng halaman na to. Oh, 'di ba? Hindi ko siya mabuhat. Gusto kong hugasan yung mga dahon, hindi ko siya mabuhat kasi mabigat yung paso niya. Oh, mabigat, mabigat. Ito yung sampagita na gumagapang. Yan. Meron ba kayong ganito, gumagapang na sampagita? Yan. Dati doon to sa kabilang gilid, pero ngayon nandito na. Ayan. Ayan guys, update ko kayo sa mga bulaklak ha. Ito, purya usog din oh. Hmm. Ito lang talaga ang pinaka-importante ko, no? Yung sa araw-araw, ito yun siyang lagi kong chinecheck pagdating ng hapon kasi nalalan, mabilis siyang nalalanta, mabilis siyang ano baga, parang nahigop niya yung tubig guys. Kaya sa sobrang init dito, kahit na gaano kadaming tubig ilalagay mo, matutuyo at matutuyo siya pagdating ng hapon. Ganito yung klaseng halaman natin. Update pala natin yung weather natin, no? Ayan na yung weather natin sa ngayong araw guys. Oh, mainit pero sa umaga, malamig yung hangin niya at sa gabi, malamig yung ano niya, malamig. Pero pag nasa loob ka naman ng bahay, hindi malamig. Oo, kailangan buksan mo yung mga bintana mo pagka natulog ka. Hmm. Lahat ng mga halaman ko, purya usog, nagsipagtabaan, no? Kailangan talaga, maganda talaga ang ano, yung araw-araw mo siyang ini-sprayhan ng tubig, you know. O, dito lang po guys. Thank you for watching and see you in my next video guys. Bye po.